In my life, uy.
Tulo ra ka kanto ng
Day in my life. As a jury cat, nangaon og kuan dali na ba og sa tutos buwa.
Pila ka puso daan, di ba?
Hindi na lang good.
Unsa na siya? Oil?
Mag-add na lang tawag rice.
It's oil.
Yeah, rice. 20 ka buok. Char.
Uy, di sa ko mopasalig. Uy, nga mukaon ko.
Yeah.
<laughs>
Try lagi me. You want ano, you want mahay.
Where's the utok?
Utok.
<laughs>
Nagkauin ni Bibini.
Unsa na siya? Unsa na siya kanang ahos?
Yeah.
Dili Bombay mi.
The Bombay.
Bombay.
That's Bombay. And unsa na siya? Chili garlic.
Mga web merchant.
Chili garlic. Uy.
Ayan, naging na merchant ka sa dati. I don't wanna repeat myself. I have provided you all the information you needed.
I don't want to keep on repeating myself. I believe I have provided you all the information.
Oy, ay, lain nyo lagi nagibulgar. Uy, naka-video man ko.
Nice day.
Uy, a day in my life.
A day in my life. That, guys, gay kanang nagkuan magud ko guys, nag-hire man gud ko kanang cook kanang kuan. Man na siya ako.
Wow,
<laughs> Iya assistant guys ra kay. Uy, si Cindy kuan na namo, si Cindy Looper, Cindy Clover, <laughs> Cindy Queen, Cindy Queen Cog, si Cindy kuan na siya namo. Kaya mo siya assistant kuan.
Mo nang masita nila pero may kasaba kay sila.
Nya mo ni among kami kani among gikuan guys kay nya sa dili Nangutang raman mi ani guys, mo nang tig-iyas among dutangan.
Kani siya, mo ni siya mga kanang share. Yatay.
<laughs> Linding.
Wala, nagi lubot nagaso-asoan.
Hindi mo nahala?
Okay.
Mo ba?
Kulang na lang kayo.
Ha?
Gihurot naman to niya. Gi kuan na, gihurot naman to niya.
Wala na ligid. Adlaw pa ko ni post karon pa siya ni Rita. Grabe na gid siya kadili internet sa ila.
Uy, wala lagi ko.
Siya.
Wala siya time.
Sure pod na.
Day di man gyud na siya mukuan day. Mo na siya time ana day iyang time kay
Uy, naman ko sa TikTok nagtambay og IG.
Kang Gustavo na iyang time.
Kaya gini mga dato.
Magkuan sila mag-video call biya na sila pirmi ni kuan ni Gustavo.
<laughs> Hoy, mi og mastihik ni Ari mastihik.
Unya tanawa sa do di ba dato kay daghan kay kasyag mga kanang mulik ang sana gunting kanang kinang-kinang.
Kinang-kinang?
Oh, kani kay nagi lubot ni kuan ani.
Mo na na siya ang utok.
Wala may utok.
Ah, mo na siya ang kuan.
Ha?
Yeah.
Ay, mo lagi nag-sauce lagi.
Mura na gani
Daan nila daan.
Ah.
Mi gusok man ni mi.
Gusok. <laughs> Yun sa man pagkandugmok ang gusok. Uy, ay kanang mura lagi siya ko ano
Di ko an siya.
Mura na siya sauce mi.
kanang sauce.
Mura na siya og atay.
Ay, wala to nimo na siya mubula. Kay mo nimong
Nalagi sila ka ng ko.
Mo na siya moingon na TUSLOB BUWA kay magbuwa-buwa na siya.
yes. Yes, correct.
Yes.
Atong baba na di magbuwa-buwa.
Dili.
Depende.
Habot ko nung ano eh.
Bako lang taon.
Magbuwa ba din yung baba?
Ah, ikaw na, ma'am. What's this?
Sabaw.
Sabaw, ang pagpalapot.
Ang saan siya na sabaw?
Oh.
Ha?
Para sabaw para sa unsa man na?
Asa man ang patis?
Isabaw na dinhi.
Gamay lagi ni ng sabaw.
Kaya mga sad sila sa patis. Ang binang kuan be. Day, please go kuan ni day. Open na na day.
Yaya, palikog hipos sa kaning kinan-an aning na ito'y kuan ya yaya yaya yaya
Uy.
Yeah.
yaya peace <laughs> pusa niya.
Girl, please girl. Katangan na to gamay para na sa taon sila.
Uy, kadaga
Ah.
Yung luto ni mo ni siya may nga mabuwa-buwa.
Naginghan to you ha.
magbuwa-buwa.
Oh, dapat mo kuan siya.
Mo na siya sign nga luto na siya.
Yes.
Oh, pag mo kuan siya.
Inigbuwa-buwa niya.
Pero dapat di mo siya palungon kay dapat magbuwa-buwa man gid siya.
Mulapot.
Di siya pagngon.
Hadlok nagsuga og tubig.
Ah. Nya nagkuan mahadlok na siya tubig ug kaning magbuwa-buwa. Hadlok na siya tubig kahayag ug
Hadlok nagsuga.
Secret.
kuan.
Secret.
Dirt.
Day na kay cash. Day na ko bayad nimo ha. Amo ang mami.
Ay, Gcash sabi mo bayaran niya?
Gcash niyo katagan sa cash.
O sige, ako Gcash mo.
Pakuan jud siya dai kanang kaning murag ni kuan jud siya.
Tuga pa yung palayo. It's so very hot in here.
Day kabaw lagi ka mo kuan day, kabaw lagi ka mo sugkay-sugkay day.
Bulo mo kung luto mi.
Mabi na kaon rin ning buon.
Hala.
Sorry kay di ba basi niya kanang imo niya tong di basi dako niya kay imong ipatubo sa mong giutang nimo ba.
Dibdibon.
Palinding na pa ikabi na palinding. Na akong kuan ay akong cook kamo gyud akong gi-hire nga kuan gyud kanang tigluto. Kay kuan may gi-hire na ako guys, gikan pa di siya Negros guys.
Wala naman si Rando. Wala naman si Rando.
<laughs> Ay ang kuan ako yung tinuod nga chef gyud kay katong tarsier nga akong na-hire gikan sa Bohol.
Mauna.
Wa man ni kuan man to. Ni na-expire naman to.
Ah, kana kana kana. No. Mo pa kutsara.
Ano mo kutsara? Uy, nang pwede raman ni nga naon eh. Sibugulon ba? Naon day ba?
Ana, mao na na siya?
Gani.
Ah, ako ilingin ra na ko ako ah. I like it.
May mao na na. Mao na siyang buwa-buwa ang gipasabot?
Oh, niya nako. Ay.
Ay, hanaon day na?
Ana gani ko ako. Ba?
No.
Ah.
Oh.
Kana bang kung giun sa pagkumot-kumot si mong bana ang imong gikumot-kumot oh. Mao na siyang kuan.
Sige na mi, buyin na nami
Sa dakong kamot ana ba?
Ba, buyin na nami.
Ha, sakto na na.
Ibutang din
Ay, ay, hindi pa sa ako.
Ay, sa wala pa naman. Ano, Kina ba try sa di lagi ka magmahay.
Unya na, ipakuan sa nato.
Magbula-bula gi. Gina ba? Wa, pa plastic.
Ay, iya,
Di lagi mahadlok.
Ay, sa time sa ha, time sa.
Gina, wala plastic ah.
Day, ningo lagi ka day magbubuwa. Napaabot ko nga magbubuwa.
Aray ko Ginoo.
Wala siya nagbubuwa. Ay, kuan man to. Scam. Wa man siya buwa. Nagbukal-bukal na siya noon.
Puta ka di buwa gani na sa pa na.
Ah, na sige na. Mao day na di ay.
Ano?